Paulo Avelino excited nang masilayan ang anak nila ni Kim Chiu. Sa isang kamakailang interview, ipinahayag ni Paulo Avelino ang kanyang pananabik na makita ang kanilang anak na ipinagbubuntis ng kanyang partner na si Kim Chiu. Ibinahagi ni Paulo na siya ay labis na nasasabik na makita ang kanilang magiging anak at handa na siyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang ama. Sa parehong interview, pinuri rin niya si Kim sa kanyang pagiging matapang at maalaga habang sila'y naghahanda sa bagong yugto ng kanilang buhay bilang magulang. Dagdag pa rito, ibinahagi ni Kim na kahit na nagtatagumpay siya sa kanyang career, may aspeto sa kanyang buhay na tila may kulang, na maaaring tinutukoy ni Paulo na kanilang paparating na anak. Ayon kay Paulo, napaka-positive ng pananaw niya sa pagiging ama at excited siyang makita ang anak nila ni Kim. Sa kasalukuyan, mas nakatuon sila sa paghahanda para sa pagdating ng kanilang anak at ang pagiging buo bilang isang pamilya. Si Paulo ay nagsabing handa na siyang magsakripisyo para sa kanilang anak at susuportahan niya si Kim sa lahat ng oras. Sa press conference ng kanilang upcoming series na What's Wrong with Secretary Kim, pinahayag din ni Paulo na naniniwala siyang nakatadhana ang kanilang partnership ni Kim, hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa personal na buhay. Ibinahagi rin ni Paulo na sa kabila ng kanilang busy na schedules, laging may panahon siya para kay Kim at sa kanilang magiging anak. Dagdag pa niya, ang pagiging positibo at magaan ang loob ni Kim ay malaking tulong sa kanilang relasyon, lalo na sa pagdating ng kanilang bagong miyembro ng pamilya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.